Alam mo ba na ang pinakamalaking kaldera sa buong mundo ay nasa ilalim lang naman ng ating bansa? Posible ba itong sumabog at tanggalin sa mapa ang milyong-milyong buhay sa Pilipinas? Ito ba ang magbubura sa bansa, sa kasaysayan at sa mapa ng mundo? Tara at ating pag-usapan. Sa bandang silangan, tabi ng ating bansa, ay may natutulog na malaking bulkan sa ilalim ng Philippine Sea at ito ay tinatawag na Apolaki Caldera. Ayon sa mga eksperto sa larangang ito, ang Apolaki Caldera ay ang pinakamalaking kaldera sa buong mundo. Ito ay nadiskubre taong 2019 ng isang Pilipina marine geophysicist na si Jenny Ann Barreto at ng kanyang grupo. Habang sila ay nagmamarine mapping, ay may tila napansin silang isang napakalaking bilog na parang bunganga na nakaukit sa ilalim ng dagat. Dahil dito, ginamitan nila ito ng mga modernong aparatus tulad ng sonar at satellite imaging upang mas lalong makita ang lawak ng imahe at ano nga ba ito. Nang ito ay kanilang napagtanto, isa pala itong napakalaking kaldera. Eh mga katikuis, ano nga ba ang kaldera? Ang kaldera ay natirang bahagi o resulta ng isang malakas at malaking pagsabog ng bulkan. At dahil sa malaking hukay na maiiwan nito, ito ay bababa pa ilalim sa lupa at ang magmamarka ay isang hugis bilog at ito na nga ang tinatawag na kaldera. Ayon sa kanilang pagsasaliksik, ito ay may diameter na 150 km. Sa lawak nito, halos sakop ang 3 Metro Manila. At ang lalim naman nito ay kukulangin ang 7 Burj Khalifa pag ito'y pinasok sa loob ng bulkan. Alam nyo ba na dahil sa sunod-sunod na mga lindol na ating nararanasan nitong mga nakaraang araw at volcanic eruption ay maaaring magpagising sa milyon-milyong taon nang natutulog na higanteng bulkan na Apolaki. Ayon naman muli sa PHIVOLCS, pinapaalalahanan ang mga Pilipino na huwag daw mag-alala sapagkat ito daw ay malabo nang muling mabuhay dahil ito ay milyong taon nang sumabog at napakaliit ang tsansang muli itong maging aktibo sa ating panahon ngayon. Ngunit nararapat nga bang di tayo mag-alala? Bago tayo makampante, ipapaalala ko lang muli sa inyo mga katikuis ang mga naganap sa ating kasaysayan na ang inaakalang mga patay na na mga bulkan ayon sa mga eksperto at hindi na daw muling magiging aktibo ay kabaliktaran ang pinakita.
Una, ang Four Peak Mountain ng Alaska na mahigit 10,000 years nang hindi aktibo ay muling naglabas ng usok at abo na nagdulot ng pagkabahala sa mga residente ng Alaska. Ikalawa, nariyan din ang Chaiten Volcano ng bansang Chile. Tahimik ang bulkan na ito ng mahigit 9,000 years, ngunit taong 2008, ito ay biglang sumabog at nagbuga ng lava at mga abo, dahilan ng paglikas ng mga residente ng Chile sa evacuation center. Ngayon, tanungin natin ang ating mga sarili, dapat ba tayong maging kampante? Mag-relax? Magpasawalang bahala? Tandaan nyo, ang mga lindol na ating naranasan sa mga nakalipas na araw sa Luzon, Visayas at Mindanao ay alam naman nating hindi ordinaryong lindol na kaganapan. Kung ang Apolaki Caldera ay muling sumabog, ito ay magdudulot ng malubhang global catastrophe, pagbagsak ng acid rain sa kalangitan, pagbago ng temperatura sa ating kapaligiran at pagtakip ng abo sa buong bansa at katabing lugar natin tulad ng Japan, Hong Kong, Vietnam, Singapore, China at iba pang sakop ng Asia. Hindi lang yan, ito din ay magdudulot ng napakalaking tsunami na maaaring bumura sa Pilipinas sa mapa ng mundo. Sa ngayon, tahimik ang Apolaki Caldera. Ngunit sa thermal scanning nito sa ilalim ng tubig ay may nakikitang mga red spot na maaaring senyales ng init o lava sa lupa. Bakit ko po ito sinasabi? Tulad ng isang pirasong coin, lagi ninyong tandaan na mayroon laging isang side ang coin. Huwag lang po tayo tumingin palagi sa isang side nito, kundi sa kabuuhan. Ang nais ko lang po sana ay huwag tayong pakampante at laging maging handa. Wala namang mawawala kung tayo ay laging alisto at alerto palagi. Tandaan natin na wala pang aparatos o kagamitan sa mundong ito sa ating modernong panahon ngayon ang makakapagsabi in advance ng pwedeng mangyari kapag natural calamity na ang ating pinag-uusapan. Tayo ay laging magmasid at maging mapanuri sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Bukod sa pagtutok sa mga mukhang ito, ay sama-sama din nating bantayan ang aktibidad ng Apolaki Caldera sapagkat hindi ito ordinaryong bulkan, ito ay supervolcano. Nawa ay tayo din po ay palaging manalangin sa Diyos na huwag itong mangyari at ang ating kaligtasan ay laging nakaangkla sa ating Poong Maykapal.
Kung nais mo ang mga ganitong makabuluhang kwento at istorya na maaaring hindi mo pa narinig o natutunan sa eskwelahan, huwag mong kalimutang mag-like and subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong istorya na ating ilalabas. Salamat mga katikuys, hanggang sa susunod.